Ay, nako. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Okay. Tayo ay masaya ngayon dahil uh, katatanggap lang natin ng balita. Actually, kanina pa eh, no? Uh, dapat magla-live na tayo kanina eh. Kaya lang, sige, recorded as live na lang, no? Um, yun, kamusta po ah? Kamusta po yung mga kabataan po natin at O F W po natin sa iba't ibang dako ng mundo dito sa Quezon City, Davao City, uh, sa Pilipinas, uh, sa iba't iba pong ano, no? Talaga alam niyo po ba, no, na talagang na-nullify na, no, yung impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa ilang mga minuto po, no? Talagang tatalakayin natin ang pinaka uh, pinakabago at pinaka-latest na kontrobersiya, yung decision po ng Supreme Court na talagang uh, um, na sinasabing unconstitutional daw ang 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 impeachment trial na ito, no? Impeachment case ni ni Vice President Sara Duterte. At most ha, sa February twenty-six na, uh, February six, twenty twenty-six, uh, pwedeng mag-file uh, again ng impeachment trial, no? Eh, nakakatuwa din eh, itong mga Aquino na to, eh, no? Talagang may uh, nakakatawa po mga trivia, no? Alam niyo po ba, ang impeachment na to ay parang teleserye na hindi natapos ng season one. <laughs> Pero seryoso, ang layunin natin ay abutin ng one hundred thousand subscribers, mga kaibigan. Kaya subscribe na, i-like, i-comment, i-share at mag-super thanks na rin kayo, ha? Lalo na kayo mga O F W sa Riyadh, Los Angeles, Sydney, Dubai, Toronto at London. Talagang masaya-masaya po tayo talaga, no? Ay, talagang, ay nako, ah, nakakatuwa talaga ang desisyon ng Supreme Court, mga kaibigan. O isang araw, ha, biglang dumating ang balita, no? Ah, labing minu-, uh, fifteen minutes lang ang nakalipas mula sa post ng Batas P H, ang S C sa pamumuno ng kanilang spokesperson na si Attorney Camille Ting ay nagsabi na unconstitutional ang impeachment laban kay V P Sara Duterte. Bakit? Dahil daw, oh, binago ng House of Representatives ang due process at nilabag ang one-year bar rule kaya hindi makakapag-trial ang Senado. Walang jurisdiction ng Senado, ha, kasi unconstitutional, no? So parang sinabi ng S C, uy House, hindi ito game show. May rules tayo, pero seryoso ang tanong, protection ba ito kay Sara Duterte o totoong violation ng batas? Okay, isipin natin ha, si V P Sara Duterte, anak ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ni biglang naharap, no, sa impeachment tulad ng isang action movie hero. Ah, ayon sa S C, pat-, pinatnubayan siya ng due process. Ang katotohanan, wala pang nanalo ng impeachment sa Pilipinas at ang desisyon na ito ay nagpapakita na may proteksyon sa kanya bilang Vice President. No? Pero teka, hindi ba't may mga aligasyon ng korupsyon at mala-, maling paggamit ng pondo?
Okay, sa legal na pananaw, tamang S C, ah, Supreme Court, ang Constitution ay malinaw na one-year bar, no? Pero sa moral na panig, dapat bang hayaan natin ito? Kayo, O F W, sa Jeddah, Hong Kong at Milan, ano sa tingin ninyo? Ayan. Ito, ah, sinasabi lang po natin ito para maging patas, no, sa tingin ng iba. <laughs> Sa kabilang banda, ang mga kritiko tulad ng ilang kongresista ay nagsasabi na ang impeachment ay para sa accountability, no? Sabi nila, binaboy ng House ang proseso. Pero ang tunay na issue ay ang kapangyarihan ni Sara. May point sila, ha? Kung hindi natin sisimulan ang proseso, paano natin malalaman ang katotohanan? So, parang sinabi ng kritiko, Sara, ikaw na ang action star, pero hindi pa tapos ang eksena. Pero seryoso ha, ang S C ay nagsabi na pwede pa rin i-refile pagkatapos ng isang taon. Kaya abangan natin, no? Kayo mga O F W sa Singapore, Qatar, no? U A E at Canada, alam nyo ba ang desisyong ito ay maaaring makapekto sa imahe ng Pilipinas sa mundo? Kung hindi natin sinusuri ang mga opisyal natin, paano tayo makaka-move forward, no? Sa Los Angeles, San Francisco at New York? Napapansin nyo ba ang reaksyon ng mga Pinoy doon? Okay, ang desisyon ay nagpapakita ng lakas ng judicial system natin, pero nagdudulot din ng tanong, sino ang talagang nasa kontrol? Ang House, Senate o S C? Kayo sa Makati, Pasig at Taguig, ano ang plano ninyo? Oh, kaya't mga kabataan, no, at O F W, ang desisyon ng S C ay isang tagumpay para kay V P Sara Duterte. Pero nag-iwan ito ng maraming tanong. Protection ba ito o simpleng pagsunod sa batas? Ang sagot ay nasa kamay natin, no, mga kababayan natin sa iba't ibang lugar, no, sa Japan, okay? Um, isa-isahin po natin, ha. Ayan, mga, mga kababayan natin dyan sa Pilipinas, U S, Canada, Saudi Arabia, Japan, Australia, Italy, Hong Kong, U A E, U K, Malaysia, Germany, Qatar, Singapore, Kuwait, Taiwan, France, Guam, New Zealand, Spain, Macau, India, Bahrain, Netherlands, Saudi, South Korea, Switzerland, Austria, Brunei, Cyprus, Norway, Ireland, Israel, Jordan, lalo na kayo sa Quezon City, Davao, Manila, Cebu City, Angeles at iba pa. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, ha. Okay. Ay, talaga namang ano, no, um, grabe, grabe po talaga, no? Eh, pero nag-iwan ito ng maraming tanong. Protection ba ito o simpleng pagsunod sa batas? Ang sagot ay nasa kamay natin sa inyong boto, opinyon at suporta. Okay, ha? Mga kaibigan, ito po ha, subscribe na tayo para abutin ang one hundred thousand subscribers. Comment kung ano ang opinion ninyo, lalo na kayo sa Cebu City, Davao, Manila at mga O F W sa Australia, Japan at Germany. Share sa inyong mga kaibigan sa Guam, France at Switzerland. At kung gusto nyong suportahan ako, mag-super thanks na rin please. Lalo na kayo nasa Las Vegas, Chicago at Riyadh. Abangan ang susunod na video at mabuhay ang Pilipinas!